Ayan po, at dumating na yung mga semento.
Aring mga tanghali na lang.
Isa-isa na pong hinahakot ni na kuya. Dito po sa bahay ni na Ate Huya. Bayan na po yung truck na may laman po na buhangin.
Muna sa bako bago saka eh, kinuha.
Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay galing sa bayan at kumuha po kami ng padala ng isa sa ating mga butihing sponsor, si Ma'am Judy at si Ma'am Joanne. Bali, nagpadala po sila ng para po sa pangpalitada ng bahay ni Udang at para na rin po sa panghibo, pangpintura. Ayan, maraming maraming salamat po at yun po ay talagang napakalaking tulong po para maipaayos yung bahay po ni Naudang. Maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Judy, Ma'am Joanne, sa walang sawang pagmamahal po ninyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtulong sa amin, sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta. Maraming maraming salamat po sa inyo. Si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyong mga kabutihan. Ayan po, at bali nagkausap na po kami ni Ate Huya at alam na rin po ni Ate Huya. At halika Ate Huya, samahan mo ko kana Udang. Natin kaya si Udang. Tao po. Udang. Merong gustong magpadala sa iyo. Gustong tumulong ni na sponsor natin, si na Ma'am Joanne at si Ma'am Judy. Ay parang gusto ano daw ito
Papalitadahan.
Papalitadahan at saka Mapipinturahan.
Hibuan.
Ay sa tingin mo, mga ilang kawan kaya ang semento?
Sa kwarto hindi.
Ikaw ba may trabaho ngayon?
May trabaho
Ay di, estimatein mo na lahat. Ako na lang ang ano ang bibili ng halimbawa semento at saka buhangin.
Kung ilan.
Kung ilan.
Sabi na masisa inyo angat mo. Ay, ito pa rin ang kuyang.
Sa tingin mo, kung ilan yung magagastos na ano
Yung, kwarto ninyo ah.
Ilan yung Na, si Nini, Ate Huya.
Ah, naroon yata.
Ah.
Kahirap mo makatulog ng bata eh.
Ay, eh, siya, na lang.
Sabi niya 1, 2,
Bigay niyo sa akin po.
Ito bang ang labas ay palitada na ito ah?
Ay, wala pa ini.
Hindi pa.
May dahil yung maginaw.
Ari baga ipasilip eh.
Mm-mm. Ay, di ala siya nahiga.
Ah, tulog pa. <laughs>
<laughs> Hmm. Hindi mo na rin ilaw.
Ay, ito palang kwarto nila ay palitada na, honey.
Oo, ito malang kay hindi sing gagawin pa ang kanyang kwarto.
Oo, yan ang kwarto ni Shane.
Mm.
Ayun naman pala, kahit halimbawa magpatrabaho dito ay pwedeng nakasarado lahat ng pintuhan eh.
Mm.
Para hindi magano ang alikabok. Saka sa labas na lang maghahalo ng samento para ano ah.
Mm, ganun na. Ito lang, mati ka sila.
At saka buhangin eh.
Diba, hindi tama lang din sa loob.
Oo.
Dito sa
Dalawang kubiko, sakto yan.
Ay di pag kulang ay saka tayo magpadagdag. O para yung
sa
Kakabit ko ng galing yung habang galing sa ano.
harap.
Dito.
Ay si Udang po'y may trabaho ngayon. Ay pagka ano eh.
sabi ko humanap ng isang kasama o kuha na lang niya, bigyan mo.
Oo, para may ano ka.
Mm.
May katulong ka sa pagpapalitada.
Mm.
Sige.
Ay mga kailan kaya? Halimbawa, mamaya kami mamimili na ng
Oo, bumili na ako. Pagka na ay.
Tuwing hapon.
pag meron na.
<laughs>
Hindi, maski isang araw ay di naman kaya ko na.
Ah.
Ikaw pa ng katulong.
Kailan makakasama mo eh.
Oo. Kasi paglinis na lang magari sa loob ay na magandang baldiyuhan.
O anong iyong masasabi sa ating butihing sponsor?
Mamili ka muna. <laughs>
Salamat po. Maraming salamat po.
Malaking tulong na po yung mapaganda yung aking bahay at mapakainis ng pader. Eh, laging maalbok pag napapasandan.
Dapat ay nagsasabi ako si Ninay, huwag susulat-sulatan na pag yung napalitadahan.
Sige, oo. Sige po.
Kaya malayo pa, real pa.
May trabaho po si ano yung mga late na.
Ma'am Judy, Ma'am Joanne, salamat po sa tulong po ninyo binigay kay Udang. Sa madami pong salamat sa inyo pong tulong.
Ayan. Tilat! Halika.
Yun na, yan.
Magkano isang supot na semento ngayon pagka nabili?
Ang isang supot niya, 199.
Ah, 199. Ay, ang isang kubiko ng purong buhangin ha. Wag na yung, oo, yung purong buhangin.
Ay, yung ganito na. 650 ang isang kubiko.
Pampalitada.
650 isang kubiko.
Gawin na mga tatluhan eh.
Siya ba?
Ayan na po si Tilat at bumili na po ng para po sa pampintura.
Pwede mo kalola, ito yung kalola mo. Ito yung akin.
Doon na lang Tilat sa inyo. Yan po ay para kanaudang
Magkano yung pinadala mo dito, eh? Magkano yung pinadala mo?
3.
Ay, di kulang pala ng 140.
Ah, ay magdadagdag na lang. Saan? Sa kanila na lang?
Pwede yung aking kano. Bawasin mo yung akin, ito ko nagbili doon sa akin. Bala kulang mo na lang, 140.
Ah, sige. Oo. Ay, akala ko dito na lang muna sa mga mama. Pati daw yung semento dito daw ay sa mama.
Puta, may ano, lagayan.
Ayan po at dumating na yung mga semento.
Kaya lang mamaya aring mga tanghali na lang. Kami may lakad.
Ate Huya!
Ay!
Nandito na yung semento. Saan ba ipapalagay?
Diyan na lang, oh, sa may asal.
Sa inyo. Ay, pagbagsak ay mag-iinalbukan eh.
Oh, ano tutoy?
Maiinalbukan ang pogi. <laughs> Maaalbukan po ang pogi. <laughs> Nakangiti, oh. Ay, diyan daw po. Oh.
Diyan sa may asad.
Pakilagay na lang po diyan. Ano Ate Huyang bahay. Ano pangalan niya, Ate Huya?
Si Shine.
Shine. Yung isa Shane.
Ito yata may kadugsong pa.
<laughs> Ah, Shine.
Daniel yata.
Pamukha ni Udang.
<clears throat>
Malaking bata, Ate Huya, eh. Ayan po at isa-isa na pong hinahakot ni na Kuya. Dito po sa bahay ni na Ate Huya.
Yan na lang ang tambakan. Mama. Gano'n kay Tutoy eh. Baka mama.
At gawa ng maalikabok po. Bali yan po ay 15 sako po ng semento. At kapag ka po kukulangin pa ay saka na lang daw po magpadagdag. Ayan po, nandyan na daw yung magdi-deliver ng buhangin.
Ha?
Bayan na po yung truck na may laman po na buhangin. At yun pong dalawang kubiko ay dito po ilalagay ah.
Dito na.
Para pagpapalitada po ay malapit po. Malapit dito ka na Udang.
Aba. Oh, hindi na yun. Abo, sira. Ay, sayang.
Tapos po ay hindi na po isasalin at papalitan na daw po lang ni Ate Huya ng sako. Yan po yung mga bago, yung sakong ayan ah. Gawa po ng kapag ka po wala kang sako ay tataktak po nila. At gamit din po nga nila ang ano ang sako.
Ang binibili po namin. Oh, ano ka ah?
Malalakas. Dalawa-dalawa. Ampasan.
Medyo malayo-layo po ng kaunti lang naman ang kanilang pinaghahakutan. Gawa po ng hindi maiilapit at dito ay maliit po ang space. Bali, yan daw po pala ay 5 kubiko. Yung tatlo po ay para kana Udang.
Ay, hindi naman alam ni Gerald ang bahay.
Ayan po, at yung ibang buhangin ay ibinunak na. Tinaktak na po at kulang daw po ng sako. Baka may umorder sa kanila ay
Para maganda-ganda iyan na, kakanti ang bato.
Oo, maganda po talaga yan. Kakampi po ang bat.
kukulangin ng ano, alalagyan.
Sinabi po pong pang...
Yung amin na yun.
Talagang buhangin ha, yun.
Buhang.
Maganda ang pagkabuhangin.
Aba, yung pag yung mix na may mahirap naman, madami ba?
Aba.
Masisira pang
Marami bato.
Tama.
igig.
Tira po, pangigit doon ba?
Yan kakukuhan.
Nay, isang kubiko yung tira mo nga nakasako na.
Kakukuha.
Kakukuha ninyo yan.
Kakukuha lang nila yan.
Isang kubiko yung tira mo nakasako.
Eh, binabayadan din nila.
Basa. Ah, kakukuha ninyo. Kaya pala basa pa.
Hindi
Ho, ay di mabigat iyan at basa.
Kompoy, pinapakadlo muna sa bako bago saka kinuha na para po tumingin.
Binabayad din nila yan. Kinukuha bawal daw pala ang
At sina Udang po'y bukas ay mag-uumpisa ng magtrabaho. Dahil may semento na, may buhangin na. Makakapagpalitada na po.
The next day.
Kayo bagay, ano ah?
Trabaho.
Oo.
Bukas na lang dito, ito nakaayusin ko muna yung pasok na ito mga ito.
Ah, bukas na lang.
Oo, gawa.
The next day.
Ayan guys, at nandito na po tayo kana Udang. Tao po. Ngayon ka na magtatrabaho.
Ah, ako lang piprito ng pangulam.
Ay sige, alin ang uunahin mo?
Ito muna.
Ay, papakita ko lang itong bahay ninyo ha.
Ah.
Ito po ang papalitadahan po ni Udang. Ayan. Tapos yun naman po pala ay palitada na han eh.
Ah, pareho yan.
Ayan ah. Tapos ito pong kabilang kwarto dito, hindi pa po palitada yung loob. Ay pero itong isa Udang, okay na yung loob niya.
Okay na yan. Okay, pa
Ah. Tapos papasok ako dito ha sa inyong kuwan. Ito po yung pinakang CR po nila. Ayan. Papalitadahan din po ito pag natapos po. Ayan po at mag-uumpisa na po si Udang na magpalitada po dito po sa kanilang bahay. Ito po ang papalitadahan ni Udang na una. Sarado lang muna po dito sa kwarto. Nandun po yung mag-iina.
Nabasa na ito, Ate Huya, hani.
Hmm.
Pwede po si Ate Huya. Ay, sino makakatulong mo, Udang?
Kaya ka, ako na.
Ikaw lang. May tubig na po dito ang nagagamitin. Dapat pala may hose na mahaba, Ate Huya, para kuwan.
Ah, di na sa buko.
Ah, ito ah, meron naman pala eh.
Sa buko na lang, ada ba'y mahiwa, ko na, maliwag. Nakasabitak na eh.
Ito na po ang uunahin ni Udang napalitadahan. Bali, nabuhusan na po niya ng tubig. Nabasa na po niya.
Nakuha niya ang tubig. Huwag mo nakuha eh. Mamaya na siya mapipinta. Wala na pa nagtatrabaho at maginawa.
Malaki rin pala itong bahay ni Udang, hani.
Okay, mas malaki ito. Kaya sila.
Maluang. Oo.
Mas malaki ito.
Tapos ay dalawang kwarto po.
Hmm.
Tapos yung CR nila maluang, saka yung kanilang labahan.
Labahan.
Parang isang kwarto na rin yun ay yung labahan.
Abay, oh. Pag yun niya, ako na.
Maluang. Ay, saan ka maghahalo?
Hello.
Diyan na sa loob.
Ah, di, sa loob. Hindi na maiiyan lahat ng semento doon. Baka na pula doon.
Sa iyo na iyon.
Sige, sige.
Yung 15 yung pauna. Pagkukulangin ay saka tayo uli bumili. Saka tayo magpadagdag.
<clears throat> Mamaya ko lang maghalo. Kasi na pala ako magpipran, pang dalawang buwan tayo para gani ano yung diyan pagkukuha na huwag ng pagkukuha.
Ilan kayang supot ng semento, Udang, dito ah, sa tansya mo lang.
Saan?
Itong side na ito.
Wala.
Oo.
Mga dalawa.
Dito. Ah.
Ah, saan mo ba?
Oo, sa'yo yun ba? Semento.
Yung pong semento ay na doon ah. Kana Ate Huya ah. Doon po ni Ate Huya pinalagay at gawa nga nung pag nagbabagsak ng semento, nagbababa ay maalikabok po. Nagiinalbok.
Ito magbibigay.
Oh. Pwede yung pangalan mo.
Si Ate Huya po ay maghigig po ng buhangin.
Sa mga aking bahay.
Yan. Para po yung mga bato ay matanggal.
Saka ito mga may kahoy pa rin, mga putol-putol na ano.
Ay, ano yung pansahod mo, Ate Huya?
Yero.
Ah, plain na yero.
Yerong, yung yerong na nayupin.
Ayan po yung mga natanggal na mga bato. Si Udang po dito na naghalo sa loob. Para nga naman po malapit laang. Ito daw naman po mamaya pagkatapos ay lilinisan nila. Babaldiyuhan po para matanggal po ang alikabok. Ganyan talaga pag nagpapaayos ng bahay. Nag-aalikabok. Kami ngayon nung nagpapaayos din ng bahay ay iya. Pero pagkatapos naman ay, oy, ginhawa na.
Tapos yan sa loob sa pangilihan.
Ay si ang kuya, pinabili ko na rin ng pampintura. Ay sino kaya magpipintura? Marunong ka baga magpintura?
Alam ang pipinturahan?
Ito.
<laughs> Ito.
Itong loob.
Ano dito?
Binabasa muna po yung hollow block, yung dingding po, bago palitadahan. Ano yung tungtungan pala diyan?
Ah.
Ah, saan ka tutungtong?
Ang bangkito ah.
Dapat pala may drum ka, Udang.
Bakit?
Naapakan.
Abot mo.
Abot mo lang.
Oh, bangkito.
Ayan po't mag-uumpisa na si Udang ng palitada. Pag natapos mo ang palitada dito sa side na ito, ayun ba yung pintuan ninyo ah, ay iyon na rin, oo, yung gilid at ating papasukatan kay ano ah, kay Yunil.
Linisin.
Ano ba ang size nitong inyong pintuan dito?
Nasa 80 lang.
80.
Ah.
Ano palang style ang gusto mo dito sa pintuan, kagaya nung sa mama o yung sa kuya?
May maganda yung katulad ng kay Kuya.
Yung sa kuya?
Oo.
Ate Huya, magkano yung ganyan sa pintuan ni Kuwan? Ni Tilat?
Yasin.
Ni Tilat?
Ikaw na, 5-5. Yung ganyan salamin.
Ah, 5-5 yung ganyan.
Yung
Parang ganito rin ang laki sa pintuan ni Udang.
ito, hindi ko alam, palalagyan pa ng laki lang eh.
Ito nga po pala ah, nasa harap po ng bahay nila ay tindahan po ni Madel.
Yan, sari-sari store po nila iyan. Dito po sa mismong harap po ng bahay po nila.
12 seconds later.
Update po dito sa pagpapalitada po ni Udang. Ay, parting taas. Mamaya.
Mamaya. Doon naman nasa
Mabilis lang, honey. Yung bagay hinahambahan?
Ha?
Nilalagyan pa ng hamba yun.
Ay, pwedeng hamba. Pwedeng sa ito, yung concrete hamba. Ay, yung kanila, concrete hamba.
Ah, ay ano?
Ay, yung akin. Ay, kaya ilalagay ko.
Yun na lang ang hamba.
Oo.
Aling hamba?
Yung balon sa tagiliran na. Balaw sa loob.
Ah, ayun. Ay, maayos pa yun.
Ba, maayos pa yun. Saka yung nandun isa. Dalawa ba kayo? Yung galing sa inyo, nung ako nagtrabaho.
Ah.
Yung nasa main door room yun, tsaka yung nasa kwarto.
Ay. Hmm. Yun na lang ikakabit mo diyan sa pinto.
Oo. Ano yun, maganda pa.
I-finish mo na lang, ayan.
Sa bagay, yung dalawa, di yan, ano eh.
Oo, dito na lang. Ah, sa...
Tama yun, tama-tama, diyan ang anak kaya.
At pangit naman tingnan kung ito lang isang may hamba, yung isang, itong isang kwarto'y wala. Tapos itong isang may doon, di ba ga?
Oo.
Ay di i-finish mo na lang, ayan ah. Ito na lang lagyan mo ng hamba ah.
Oo.
Itong dalawang kwarto.
Bara, ano
Maganda pala naman itong inyong laundry area dito at maluang eh.
Ang palaki nga yun eh.
Oo ah.
Dapat isang kwarto pa eh.
Oo nga. Ah. Malaki din po yung CR ni Udang. Tapos itong kanilang laundry area ay malaki rin. Parang isang kwarto. Tapos ay dito po yung kanilang lababo ah. Tapos ay may table lang sila dong isa ah. Tapos dito na rin po yung salas nila. Diretso ano na, kusina. Maluwang po itong kanilang salas.
Ayan po at bali, naumpisahan na nga po ni Udang ang pagpapalitada po dito po sa kanila pong bahay. Bali, kailan na nga ako bumili ng semento? Nung pang 25 han eh. Ay, ngayon lang po ni Udang naumpisahan at gawa nga po na siya ay may trabaho. Ay, ito po tuloy-tuloy na hanggang sa matapos po yung pagpapalitada po dito sa loob po ng bahay po ni na Udang.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng tulong para po mapaayos ng bahay namin.
Mali, ikaw.
Ito'y malaking tulong na para sa amin. Tagal na po namin gusto mapaayos, kailangan wala din kami talaga. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa amin para mapaganda ang aming bahay lang.
Aba, ay nagising na. Si Shane. Shine. Ano? Shan? Ah, akala ko. <laughs> Akala ko Shine. Nagising na si Shan. Shan? Si Shan. Malaking bata. Ay, anak ay malaki pa kay Malia, eh. Kanina nung umalis ka, ay akala ko ikaw ay nakuha na ng iyong kasama.
Nakuha nga ako, sila dyan lang nagpasok.
Ah.
Saka kinuha ko itong aking rodila sa Riyadh.
Ay, bukas bagay magtatrabaho ka ulit dito?
Hindi, pagka ko na pagdating ng tubig mamaya eh, magpapatulong na ako sa tubig.
Ay, oo, para matapos agad.
Isang kalat pati dito sa loob.
Oo, mahirap yung araw-araw ay magkakalat dito sa loob, han eh.
Oo.
Pag may isang araw, dalawang araw ay tapos dito agad. Para hindi araw-araw ay ganitong magkakalat at mag-aalikabok dito sa loob.
Ulit-ulit ang
Oo. Thank you so much po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Talagang ito po ay napakalaking tulong po sa kanila para maipaayos na po itong kanilang bahay. Thank you, thank you so much po at more blessings pa po sa inyo. At bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. Sa mga susunod na araw na lang po ulit ako mag-update ng mga kaganapan dito kay Udang. Saka si Ate Huya naman po ay sinabihan ko rin na mag-vlog para nakakapag-upload din po siya. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!